Ayan na mga idol, sahuran na naman mga idol. May masaya at may malungkot na naman mga idol. Ang malungkot dito mga idol, si Boy Lookout na naman mga idol. Ang pinakamasaya dito si Boy ML mga idol.
Napakasaya naman ng mga pogi kong kasamahan mga idol. Nagkasingilan na mga idol, nagkasingilan na. Si Boy ML na naman yung pinakamalaking sahod mga idol. Paldo na naman to si Boy ML. Ayan, malungkot na naman si Sir Maison mga idol. Wala na naman natirang sahod. Oo, nakasimangot na mga idol. <laughs> Si Boy Lookout yan mga idol. Malungkot na naman yan. Wala na naman matira. Ayan, nagkasingilan na mga idol. Sahod na mga idol. Shout out po dyan sa mga pogi at magaganda kong mga followers. Kawawa na naman yung wala matira ngayon sahod mga idol. Ayan, nagkabayaran na sa utang mga idol. Bayaran na sa utang. Malungkot na naman si Boy Lookout mga idol. Wala na, magkano natira? Magkano natira?
2,000?
<laughs> Si Boy ML na naman yung paldo ngayon mga idol. Malaki yung sinahod ngayon ni Boy ML. Ganon kalupit yan mga idol. Malulupit.